Isa sa pangunahing daanan papunta sa sikat na Mount Pinatubo Crater ay ang Capas Tarlac. Dito mo makikita ang mga 4x4 na sasakyan papunta doon.
Yeah, yan yung mga 4x4 na sasakyan pag sumama <laughs> kayo sa Pinatubo. Ayan, medyo malapit na tayo. So, ayan, siguro itong mga to is mga nagtitrail din <laughs> or mga nagtutour din. Ayan. Sama pala. <laughs> Alright. Whew, nandito na tayo. Ah. <laughs> Hello po. <laughs> Ah. Oo. <laughs> Pasok ko na lang daw. Sige, sige. Wait lang. Okay. Oo, ako lang mag-isa. <laughs> Ah, dyan na lang. Okay. Yun. Lapit sa... Whew. Okay, naiikot daw muna kami. Puntahan namin yung mismong ano. Ayan, si Aski Burn. <laughs> Siya yung magiging tour guide din natin for tomorrow. Pupunta namin yung Eco Park. So, kuha tayo ng konting shot. Ayan, nag-off na tayo ng traction control natin. So, ang ganda dito. See? Ayun, no? General WM Amper Eco Park. So, ito yung pupunta natin bukas. Ayun, Sir Chad. Sir Chad!
Sir, doon ka sa bahay, di ba?
<laughs> Aba, dumaan na po ako doon.
Oh, dito ka. Ayun yung sabi ko, mag-guide sa inyo bukas. So, ayun, sila mag-guide sa inyo.
Sila pala yun.
Sabihan ko yung ano, na baka sabihin nyo na pabayaan yung ADB.
Ah, mas ano. <laughs> Parang kakaunti lang ADB.
Ay.
<laughs>
So, ako si Ricardo Ventura, pero alam nila sa akin sa riding community, Chad Ventura. So, ako yung president ng Pinatubo Trail Rider Association of the Philippines. So, yung Pinatubo Trail Rider Association of the Philippines, binuo namin to way back 2022. So, naisipan namin na dahil nga lumalaki na yung tourism dito sa Pinatubo, dumadami na yung mga nagra-rides. So, nag-isip kami gumawa ng asosasyon ng mga trail riders. Yun daw yung mga tipong mag-guide sa Pinatubo kapag may gustong magmotor.
4 a.m. pa lang ay naghanda na ako at nag-ayos para sa event. Dito ay sinuot na rin natin ang mga safety gears.
Pagpahinga kasi.
Oo. <laughs> Ang haba na nga natulog.
<laughs> Bagay yung sarap matulog ngayon kanina eh.
Let's go! Ang event ng PITRAP ay pinagdidiwang taon-taon. Sa katunayan, ay pangatlong taon na nila ito. Ito ay mix ng enduro bikes, adventure bikes, at kahit pa mga 4x4.
So the usual na ginagawa namin, kapag nagra-ride talaga ng normal lang sa Pinatubo, which is hindi ito yung event na to. Ito kasing event na partnership yan sa government namin sa Municipality of Capas. Kaya yearly namin ginagawa sa tourism.
Big bike and enduro bike. Yeah. Woohoo! Okay, mukhang start na. <laughs> Ito na ata yung umpisa. So let's go.
Noong June 15, 1991, pumutok ang Bulkang Pinatubo at isa ito sa pinakamalakas na pagsabog ng bulkan sa 20th century. Dahil sa lakas ng pagsabog, umabot sa 40 kilometers yung layo na inabot ng mga abo at gas. Sumabay pa dito yung Typhoon Yunya na nagpalala ng sitwasyon na nagdulot ng mud flow o lahar sa lugar. Ngunit tingnan mo naman ngayon, ang dating nagdulot ng malaking pinsala ay isa na sa mga nagbibigay ng kabuhayan sa mga lokal at turismo ng lugar.
Stop over muna. Pwedeng dito, tapos mauna sila, kukuhanan ko ng drone, tapos susunod na lang ako. Pwede naman yan, di ba?
Siyempre, kapag pupunta ka dyan, hindi naman pwedeng mag-isa lang. Kailangan na may knowledgeable na tour guide talaga. Sa tour guide natin, usually 1 is to 4 dapat. Kasi yun yung kakayanin lang talaga ng tour guide eh. Lalo na especially kapag, ano, di ba, beginner. O, di ba, pag mga beginners, siyempre.
Ako pala si Julius Sumawang from Capas Tarlac.
Capas Tarlac. Ilang taon ka nang nag-guide?
Nag-guide. Halos bago pa lang din. Kaso, maano tayo sa daan eh. Kumbaga, nasa isla din daan eh.
Challenging talaga ang pagdaan sa lahar o buhangin, lalo na kung beginner ka or hindi pa sanay. Kaya naman di maiiwasan na tumumba, pero parte siya ng experience, ika nga. Sa parteng ito ay naiwan ko yung tubig ko dahil natumba na rin ako.
Thank you, thank you. Thank you po. Pasok ko na nga. Sa pagiging tour guide mo, ano yung mga experience mo? Alright. Mahirap.
Marami. Merong matitigas na ulong mga ginaguide. Meron namang goods. Pero karamihan goods naman, konti lang yung pasaway.
Hindi lang trail ride ang pwedeng gawin dito. Meron mga Aeta communities na pwede mong bisitahin at alamin ang tradisyon na meron sila. Makakatulong na rin kung bibili kayo ng mga handmade crafts na gawa nila.
So, maliban dun sa Crater Lake na trail ride dito, meron pa tayo, marami pa tayo pwedeng makita dito. Yung mismong Lahar area, di ba? Napakaganda kasi ng Lahar area, parang nasa ibang lugar. Which is wala naman sa iba. Parang nasa ibang planeta ka ba? Yung landscape, napakascenic ng ano, tapos patag lahat, wala kang makitang bahay, wala kang... Parang napaka-ano niya, di ba? Yung parang peaceful siya.
Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. 'Cause I know you got me f***ed up, let me show you what's up. 'Cause enough is enough.
<laughs> Iba na naman. Feeling ko mas maganda to sa Toblerone. Ang ganda oh. Picture muna tayo. Para mas maganda sa Toblerone. Para mas maganda sa Toblerone to. Diba?
And then may mga mountain views din dito na ginagawang daan, yung Capas to Botolan Road, kaso hindi pa na-admit. Pero ngayon, doon sa Capas to San Jose, medyo maganda na rin yung mga views din. Bundok din na zigzag. Advisable yun sa ADV.
Sila unti-unting nakuha or na-engganyo na mag-guide sa'yo?
Yun, nung una kasi yan, parang, nung una nga, away nga yan eh. Kasi isa, may guest si ganyan, siya lang. So, ganito. Yun, binuo namin sa PITRAP, kailangan maging rotational siya. Nakakatulong yun kasi meron naman yung kami, like kami, kahit na may nasa member kami ng PITRAP, hindi kami masyadong umiikot kasi may mga trabaho naman kami. Pero yung mga members namin na walang trabaho, malaki talaga yung naitulong ng asosasyon na to dahil, syempre, what if, di ba, makapag nag-guide ka, magkakaroon ka naman ng kahit papano, may makukuha kang guiding fee.
And then yung mga hilig nga natin minsan, riders tayo, di ba? So pag nagtitrail kami, minsan may nasisira na parts, di ba? So yung mga bagay na pang-personal na, imbis na kukunin mo pa dun sa pang-araw-araw mo na dapat na ano, yung pambili mo ng pyesa, nakukuha na rin namin dun sa pag-guide na yun. Di ba? Siyempre, ano din eh, riders tayo. Pero pag nag-guide din naman tayo, hindi naman pwede naman libre naman, sir. Kasi ang mahal din naman ng pyesa natin, hindi rin biro naman yung mag-guide ka doon, yung gulong mo, yung gasolina, yung pagod, hindi rin biro yung pagod.
Ay, yung gas mo rin eh.
Kasi kung tutuusin ang trabaho ng PITRAP, mas mahirap pa doon sa nag-guide na sumakay ng 4x4 eh.
Oo.
Kasi yung sumakay ng 4x4, magra-ride lang 4x4, pagdating mo doon, lalakad lang sila.
Oo, kaya.
Wala, i-carry lang nila. Yung mga rider ng PITRAP, yan, mula dito hanggang doon, tutulungan ka nila talaga. Dalid na lahat ng riders na ano, sa safety, sa posture, para mag-training, kung paano mag-handle ng bike sa lahar, kung paano, di ba, parang paano mag-ride ng properly, paano tumayo ng proper, paano tirahin yung mga obstacles na rocky section, di ba? So yun, mahirap talaga yung pag-guide, pero naging passion na rin nila naman yun dahil syempre kahit konting ano lang din, meron sila matira at saka makakuha sila ng pera nila pagkakakitaan.
Pinatubo Trail dapat tibayan yung loob nyo. Sa dapat nasa kondisyon yung katawan nyo. Sa energy. Energy dapat hindi ka puyat, hindi ka ano, dapat lahat ng full power mo.
Energy.
Kung gusto mo makarating ng Pinatubo, yun ang gagawin mo.
Oh, pang dirt bike ah.
Tsaka dirt bike dapat ha. <laughs>
<laughs> So dirt bike yung mas recommended. Okay.
Most nakarating sa rotary, dirt bike. Nang makapanood ng video na to, iniinyahan ko kayong sumali sa aming palaro dito sa PITRAP para ma-explore kayo sa magandang tanawin, kabundukan, at sa experience kung paano alugin yung katawan. <laughs> Oh,
<laughs> Alugi ako. Ay, ayun. Sige. Yun lang, kuya. Thank you so much po.
ayos na. Okay.
If gusto nyo mag-trail sa Pinatubo na organized lang siya, a small group or big group or kung ano man yan, promotional na yan, basta mag-PM lang sila doon sa FB page namin, sir. Pinatubo Trail Rider Association of the Philippines.
Ayun.
Yan.
Thank you so much, sir.
Yan, sir.
Thank you po. Ayan.
Gusto kong pasalamatan ang mga nakasama natin mga guide sa naging adventure natin. Di na kami nakadiretso sa Pinatubo Crater dahil sa nagbabadyang ulan. Isa din sa delikadong parte ng pagpunta ay ang biglaang paglakas ng agos ng ilog, kaya naman hanggang 4x4 parking na lang kami. Buti na lamang ay malamig ang ilog, kaya medyo nakapag-freshen up kami.
Isa ito sa di ko makakalimutan na experience. Nakakapagod, pero napakaganda ng lugar. Naway pangalagaan natin kung anong meron sa lugar na ito. Iwasan po sana natin na magkalat at irespeto ang mga katutubong Aeta. Hanggang sa muli, Capas Tarlac. Explore to reach.